Samantala, tila nagbago naman ang ihip ng hangin sa White House matapos maglabas si U S President Joe Biden ng executive clemency para sa kanyang anak na naharap sa patong-patong na kaso ng tax evasion, gun charges at criminal cases. Ito'y matapos igiit ng presidente noon na hindi raw anya gagamitin ang kanyang kapangyarihan para sa kanyang anak. Pero tila parang may naging mantsa raw umano sa pagtrato sa kaso ng kanyang anak na si Hunter Biden. Yan at iba pang mga napapanahong balita mula sa iba't ibang panig ng mundo sa loob ng isang minuto sa Global Headlines Report ni James Galange.
Balita mula sa Amerika, pinirmahan na ni U S President Joe Biden ang pardon para sa kanyang anak na si Robert Hunter Biden matapos makonvict sa patong-patong na kaso ng tax evasion, gun charges at ilan pang criminal cases. Habang nauna nang ipinangako ni Biden na hindi niya gagamitin ang kapangyarihan para magbigay ng pardon sa kanyang anak, ngunit naging selective raw umano ang prosecution at isang miscarriage of justice ang nangyari laban sa kanyang anak. Samantala, balita pa rin mula sa Amerika, nagbabala ang United Nations Children's Fund o UNICEF tungkol sa pagtaas ng bilang ng mga kaso ng Human Immunodeficiency Virus o H I V, kung saan karamihan sa mga biktima ay mga batang babae. Batay sa datos ng UNICEF, pito sa bawat sampung bagong kaso ng H I V infection ay mga batang babae na nasa edad fifteen hanggang nineteen o nasa mahigit ninety-six thousand kaso na naitala noong nakaraang taon. Sa iba pang balita, hindi muling mararamdaman ang diwa ng Pasko sa Bethlehem City sa Palestine na sinasabing lugar ng kapanganakan ng Batang Jesus. Ito ay dahil sa nagpapatuloy na digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas, kung saan ang nasabing lugar ay isa sa mga lubos na naapektuhan mula sa mga pagsabog, pagguho ng mga gusali at malawakang paglikas ng mga residente. At iyan ang isang minutong hatid ng mga pinakamaiinit at napapanahong balita sa iba't ibang panig ng mundo. Para sa M B C T V Network News, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.